Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, six point eight million pesos na halaga ng shabu nasabat sa Lanao del Norte. Dalawang suspect timbo. Dalawang kapatid ni missing sabongeros whistleblower Julie Patidongan arestado. Libo-libong Kanlaon evacuees nagsimula ng umuwi sa kani-kanilang tahanan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ng mga otoridad ang tinatayang isang kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng humigit kumulang six point eight million pesos sa isang buy-bust operation sa Purok Acacia, Barangay Maranding, Lala, Lanao del Norte, kamakalawa. Pinangunahan ito ng pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency Zamboanga del Norte Provincial Office o P D E A Z N P O, P D E A Lanao del Norte Provincial Office R O ten, Regional Intelligence Unit ten o R I U ten at Lala Municipal Police Station. Naaresto sa operasyon sina alias Junaid, dalawampung taong gulang at alias Warda, tatlumpu't limang taong gulang, kapwa residente ng poblasyon Salvador, Lanao del Norte. Bukod sa shabu, nakumpiska rin ang boodle money na may isang tunay na one thousand pesos bilang marked buy-bust money, dalawang cellphone, iba't ibang lalagyan at bag, mga I D at perang may iba't ibang denominasyon. Nahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa Section five, Article two ng Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Iniulat ng Philippine National Police o P N P ang pagkakaaresto ng dalawang kapatid ng whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy na umano'y sangkot din sa pagkawala ng mga sabongero. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nadakip sina Elakim at Jose Patidongan sa isang bansa sa Southeast Asia at naipabalik sa Pilipinas noong Hulyo twenty-two. Nahuli umano si Elakim na ginagamit ang A T M card ng isang missing sabongero habang nakita si Jose sa isang video na inieskorta ng isa pang nawawalang sabongero na nakaposas. Nasa kustodiya na ng P N P ang dalawa at nasampahan na ng kaso bilang bahagi ng legal strategy bago sila ikonsidera bilang state witness na itinuturing na missing links sa investigasyon. Nagsimula nang magsibalik sa kani-kanilang mga tahanan ang internally displaced persons o I D Ps matapos ang walong buwang pananatili sa evacuation centers kasunod ng pagputok ng Bulkang Kanlaon noong December nine, twenty twenty-four. Ito ay matapos opisyal na ibinaba ng PHIVOLCS sa Alert Level two ang sitwasyon sa Mount Kanlaon noong Hulyo twenty-nine, bunsod ng pagbaba ng volcanic activity nito. Nasa four thousand one hundred sixty na individual ang nanunuluyan sa evacuation centers sa La Castellana, La Carlota City at Bago City sa Negros Occidental. Gayon din sa Canlaon City sa Negros Oriental kung saan anim na raang pamilya ang napauwi na kahapon Hulyo thirty-one. Sa kabila ng pagbaba ng alert level, nasa tatlong daang individual ang mananatili sa evacuation centers dahil sa lapit ng kanilang tahanan sa loob ng four kilometer Permanent Danger Zone o P D Z. Tiniyak naman ng Regional Task Force Kanlaon ang ligtas at maayos na pagbabalik ng I D Ps at nagpaalala sa mga residente na hindi pa rin pinahihintulutan ang pagpasok sa loob ng P D Z. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renza Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano. Palagi niyo kasama sa bawat pagputo ng balita.